Good morning mga idol. Ayan, at maglalakad ulit kami papunta ng trabaho dahil wala pa rin yung aming sasakyan. Nasa pagawaan pa. Malapit lang naman yung aming nililinis ang bahay dito. So yung pasok namin ngayon, hindi sa talagang trabaho, part-time lang paglilinis ng bahay. Tawid na tayo dito sa kabila. Dahan-dahan na. Ano kasi ano? Icy. Yan, wala na naman akong suot na gloves kaya yung kamay ko namumula na naman. Kagandahan lang mga idol, lahat ng cleaning namin ay dito lang sa town, kaya pwedeng lakarin. Hindi mahirap yung namin, pagki-cleaning namin kasi kahit walang sasakyan, makakapag-cleaning pa rin kami. Kaya yan ang dahilan hindi ako kumuha ng cleaning sa malayo. Kasi dito lang din sa town marami nang nagpapalinis. Malapit na kami sa aming lilinisan. Ayan, makikita nyo yung kalsada medyo icy. Kaya dahan-dahan talaga kami. Mahirap pag nadulas ka dito. Ayan na, malapit na kami sa bahay nung matanda, nung nililinisan namin si Lolo. Ayan. Para sa Ayan, tapos na kami mga idol sa paglilinis. Ayan, paalis na kami ng bahay ni Lolo at kami kumita na naman sa araw na to. So, matyaga ka lang dito, madaling kumita. Hindi katulad ng sinasabi ng iba na mahirap dito sa Canada. Hindi ganun. Kasi basta't hindi ka lang maarte, kikita ka dito. Sige, maraming salamat mga idol. See you next time. Bye-bye.